Magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang bago kong pangitain noong November twenty-one, twenty twelve, sa ganap na ika eight forty-five ng gabi. Habang nagtestimony ako sa isang church, bigla na lang akong bumagsak na matuwid mula talampakan hanggang ulo. Pagkabagsak ko, pinakita agad ni Lord Jesus Christ ang pangitain sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Pinakita niya sa akin ang nakakatakot na mangyayari sa buong mundo, ang paghahari ng Antichrist at mga demonyo sa buong mundo. Pinakita din niya sa akin ang impyerno at ang langit. Ito ang isa sa nakita ko, ang kanyang trono ni Satanas. Naaninag ko na may daan na itim na tunnel. Pumasok ako sa itim na tunnel. Nakita ko ang trono ni Satanas. Siya'y nakaupo at sa ibaba ng kanyang trono, nakita ko maraming tao na nagpupuri sa harap ng trono. May isang tao na nagpupumilit na umakyat pa itaas. Tumuntong siya sa balikat ng dalawang tao upang makaahon. Sinipa siya ni Satanas pabalik. Bumalik ulit ang tao, nagpupumilit. Ginawa ni Satanas, tinusok siya ng malaking tinidor. Sa malaking kwarto na kung saan nandoon ang kanyang trono, nakaupo si Satanas. At nakita kong nakatiklop ang kanyang kanang binti at ang kaliwang binti nakalaylay na tuwid. At nakita ko ang kanyang kanang kamay na mahabang mga kuko. Nakita ko din meron siyang garapon. Pinasok niya ang kanyang kanang kamay sa loob ng garapon na may lamang uod at buhay na mga mata. Ilalaro niya ito habang siya ay sinasamba ng mga tao. Gusto niyang sambahin siya ng mga tao. Ang iba ay ayaw siyang sambahin, sinasaktan sila ni Satanas. Sa gawing kanan ni Satanas, nakita ko ang isang malaking ahas na parang anaconda. Ang katawan niya ay itim, kulay abo ang kanyang kaliskis. Pumupulupot lang sa isang bahagi na nasabing kwarto at trono ni Satanas. Ang mukha ni Satanas ay napakapangit, malalaki at nanlilisik ang mga mata. Pahaba ang kanyang mukha at may balbas na mahaba hanggang dibdib. Ang kanyang balbas ay mahaba, ay nakapilipit ito at tinalian ang dulo nito. At nakita ko ang dulo nito ay buntot ng kambing o parang buhok ng kambing. Nakita ko siyang nakahubad at sobrang payat at halos nakikita na ang kanyang ribs sa tiyan.
At ang ngipin niya'y malalaki. Pag nagalit siya ay parang isang mabangis na alien ang mukha. May mahabang siyang kamay at mahabang kuko, bahagyang baluktot ito. Malaking tao si Satanas. Pag nagalit, nagbabago ang kanyang anyo. Sa isang kwarto, nakita ko si Satanas na nakahubad kasama ang mga lasinggerong itim. Binubugahan niya ng alak at pag nagnaga-, nagagalit siya, nagmumukhang dragon. Pinapainom niya ang mga tao ng asido ang mga ito. Sa kabilang kwarto, bandang kaliwa, nakita ko ang agila na may tatlong ulo. Nakita ko din ang mukhang leon, may mukhang baka, at may mukhang tao na nilalang. Ang mga nil- nilalang na apat ay may mga mata na nasa kalahating katawan nila. Ginaya ng kaaway ang apat na nilalang na buhay na, na nasa trono ng ating Panginoong Hesus. Sa kabilang kwarto, may nakita akong mayroong mga na-, magkat-, nagkatipon-tipon na mga alagad ni Satanas. At sobrang dilim dito. Nakita ko nakadamit na puti na puro putik na may korona sa kanilang mga ulo. Ang korona ay puro putik din. Ito ang twenty-four elders ni Satanas na ginaya niya si Lord Jesus Christ. May nakita akong mga gwardiya ni Satanas sa bawat gilid nito. Ang mga gwardiya niya ay may isa-isang hawak na espada. At pagdadaan si Satanas sa gitna, ang mga gwardiya ni Satanas ay itataas nila ang mga kanilang espada na magkasalubong ang bawat dulo. Nagbibigay pugay at papuri kay Satanas ang mga gwardiya niya. At ang daanan nila ay kulay yellow na mix na itim. Sobrang nakakatakot ang paligid at madilim ang lahat. Nakita ko din na parang nag-uusap at nagmi-meeting ang lahat. May nakita din akong mga kampo ni Satanas na nag-aaway-away, mga sundalo na nakaitim at nasipaghandaan dahil sila ay maghahari dito sa mundo.
Lumabas ako sa impyerno at nakita kong lumabas ako sa isang tunnel na maitim o madilim. At nakita ko pagkalabas ko sa impyerno ang isang gate. Sa bungad ng gate ng impyerno, nakita ko ginaya ng kaaway ang mga gintong gate sa langit. Ang pagkakaiba sa gate ni Satanas ay sa dakong itaas maitim ang mga grill nito, at sa dakong ibaba may gold din ang grill, ngunit hindi maningning, at katulad din ito ng isang bronze. Halos lahat ginaya niya si Lord Jesus Christ, pero di siya makakaigit kailanman. At nakita ko si Lord Jesus Christ na sinaraduhan ang gate ng impyerno at umalis na kami.